Hello mga ante uncle, kamusta na po kayong lahat? I hope na okay po kayo. Eto na naman po ako, kaya samahan niyo po kami para magtapon po ng household waste at ng mga pwede pang i-recycle na bagay. Nag-declutter kasi kami ni Richard, kaya eto naisipan namin na maipakita sa inyo kung paano nga ba dito sa U K. Yan mga auntie uncle, pagbungad po dito may nagbabantay na at itatanong kung ano ang itatapon namin. Kaya sinabi po namin kung ano ang mga bagay na dala po namin at idedirect na kami kung saan ba namin dapat itapon. Ito na po mga auntie uncle, medyo maliit lang siya, parang sakto lang sa mga household waste. At umpisahan na po natin sa pagtatapon po ng mga bote. At dito naman po tayo mga auntie uncle sa electronic side. Meron kasi kaming nilagay sa puno dati namin ay hindi na gumagana kaya itapon na natin dito. At saka yung old na electric toothbrush namin, dito na rin po namin ilalagay.
Ayan mga auntie uncle, meron din sa cooking oil. At ngayon naman po mga auntie uncle, dito tayo sa general waste. Dito po nila kami itinuro na magtapon ng aming mga old na kaldero. Sari-sari na po ang mga nakalagay dito. Kaya ayun, yan. So tapon lang natin yung ating mga old na kagamitan.
Tatapusin ko na rin po ang aking vlog. Thank you for watching. Be safe. Bye!